Sila ni mais. <laughs>
Bahala kayo.
Oh, mais.
Hulihin tayo, bahala.
10 piso isa.
Bahala hulihin.
Bawal ba?
Ha? Bawal ho yan? Bawal plastic.
Hindi, kanya tatago.
Oo.
Tayo, napulot ko lang ito eh.
Saan nyo napulot? Doon siya nagtitinda mais.
Ay, papaya.
Ayan.
Bala ko isang papaya.
Bumili ng bag.
Dad! Papaya.
Ha?
Bilhan mo ako isang papaya.
Isa nga nito.
Wala na yung cash ko.
Pabili. Ito ba? O yung hinog na?
Yeah. Yung hinog ah.
Ito ang bumili. Ito.
Ito oh.
35, sir.
Okay. Dalawa.
Bayaran mo, naubos na yung cash ko.
Magkano na kilo tundal?
Ha? Ating kilo eh. Ha? Ay.